Magpapadala ng sulat ang Philippine Coast Guard sa China Maritime Safety Administration para maimbestigahan ang insidente ng pagbangga umano ng barko ng China sa bangka ng ating mga mangingisda sa Occidental Mindoro. Yan ang sinabi ni PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo sa programang 2x2. Ito raw ay para maipaalam sa China na mayroong ganitong insidente na naganap at para sila mismo ay magsagawa ng pag-iimbestiga sa nangyari.
May instruction na po si Admiral Gavan, no, na sulatan na yung aming Maritime Safety Officer bilang pong isang Coast Guard sa Port State Control ay kailangan pong sulatan natin yung Maritime Safety Administration nitong flag state ng vessel na China nga po para maipaabot sa kanila na may ganitong insidente nangyari, and it's incumbent upon them to conduct an investigation on this one kasi po yun po ang panuntunan sa mga maritime incident pagka ganito may mga insidente.
Ayon pa kay Balilo, dumaan lamang sa katubigan ng Paluan Occidental Mindoro ang barkong MV Taihang 8 ng China dahil papunta ito ng bansang Indonesia. Giit pa ni Balilo, hindi maaaring harangin ang naturang barko dahil kailangan anyang puntahan kung saan ito susunod na dadaong. Base sa mga naging salaysay ng mga mangingisdang sakay ng bangka, binangga raw sila mismo ng naturang barko ng China at iniwan sila habang inaanod na lamang ang bangka. Samantala, nasaklolohan naman ng PCG ang limang mangingisda at nangako rin ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Sablayan Occidental Mindoro na magpapaabot ng karagdagang tulong. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.